Muling nakatanggap ng pagkatalo ang Television and Production Exponents Incorporated ng mga halos host sa kanilang laban kina Tito, Vic at Joey sa pagmamayari ng trademark ng Eat Bulaga matapos mabasura ang inihain nilang apela sa nasabing usapin. Nitong nagdaang araw ay kinansela ng Intellectual Property Office of the Philippines ang trademark ng tape sa Eat Bulaga matapos katigan ang petisyon ng TVJ. Nitong Miyerkules, ika ng Desyembre naglabas ng desisyon ng IPOPHL na nagbabasura naman sa apela ng tape sa inihahing trademark application ni Joey De Leon noong Agosto taong 2023. Ito'y dahil sa late naghain ng opposition ang tape noong ikalawa ng Oktubre taong 2023, apat na araw matapos ma-expire ang tatlumpong araw na palugit sa paghahain ng opposition. Ang Eat Bulaga trademark ay inihain ni De Leon sa IPOPHL sa ilalim ng Application Number 42023-00506771 na published for opposition noong ikadalawamputsyam ng Agosto taong 2023. Isang eratum naman ang napublish noong ika ng Setyembre taong 2023 para ituwid ang filing date na nakalagay sa bibliographic data pero malinaw na isinasaad sa eratum na this republication does not extend the opposition period. Naghain ng apela ang tape noong ikadalawamput-anim ng Oktubre taong dalawang libot tatlo dahil sa ginawang pagbasura ng IPOPHL sa inihaing oposisyon ng kumpanya noong ikalabindalawa ng Oktubre taong dalawang libot tatlo dahil late na silang maghain ng oposisyon. Whereas, premises considered, the instant appeal is hereby dismissed, accordingly, Order CF number 2023-11063 dated October 12, 2023 is hereby affirmed finding no cogent reason to reverse the same, ayon sa bahagi ng desisyon na pinirmahan ni Atty. Nathaniel Arevalo, Director ng Bureau of Legal Affairs ng IPOPHL at may petsang ika ng Desyembre taong 2023. Ayon kay dating Senate President Vicente Tito Soto D. III, dahil sa nilabas na panibagong desisyon ng IPOPHL, PHL, kami na ang nakaregister sa trademark for SEC 41 Entertainment Services. Nang tanungin kung gagamitin na nila ang IT Bulaga sa kanilang programa sa TV5, sinabi ni Soto na posibleng sa Enero na upang magkaroon ng bonggang presentasyon. Very soon, pero inaayos na namin ang new recording and logo, by January 1 ayon sa orihinal na host ng programa. Noong ikatatlumput isa ng Mayo taong dalawang libot dalawang putatlo umalis sa Itbulaga sa GMA 7 sina Tito, Vic at Joey dahil sa mga hindi pagkakaunawaan sa tape ng mga halos host, makalipas ang isang buwan ay lumipat sila sa TV5 at sinimulan ang bagong programang EAT. Kasabay nito, naghain ang kaso ang TVJ sa Marikina Regional Trial Court upang pigilan ang tape at GMA Network na gamitin ang pangalan, logo at iba pang devices ng itbulaga. Ang tape ay pinapatakbo ng chairman na si dating Zamboanga del Norte representative Romeo Haloshos Sr., presidente na si Romeo John John Haloshos Jr. at CFO na si Bullet Haloshos, hanggang dito na lang. Ano ang masasabi mo sa balitang ito? Paki-comment sa ibaba.